May tulo rin zero.
Nakapkapan nyo ba yan? Nakapkapan? Kapkapan lahat ha? Bads, kapkapan na yan. Ay!
Ay, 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 ay.
Arestado ang isang aktibong miyembro ng Philippine National Police na nakatalaga sa Police Regional Office 13 at tatlong pribadong indibidwal sa drug buy bust operation ng mga operatiba ng Tagoloan Municipal Police Station nito lamang ika-28 ng Mayo taong kasalukuyan sa Baluarte, Tagoloan, Misamis Oriental. Kinilala ni Police Colonel Cholijon P. Caduyac, Provincial Director ng Misamis Oriental Police Provincial Office, ang naarestong pulis na may ranggong patrolman, 35 na taong gulang na residente ng Manolo Fortich, Bukidnon, habang ang tatlo pang sospek ay residente ng Tagoloan, Misamis Oriental. Nakumpiska mula sa sospek ang 2 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 13,600 pesos, isang 9 mm Taurus na may serial number na TMR03104, isang steel magazine, anim na live ammunitions, 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at mga drug paraphernalia.
Pulis gini ka.
Nasa kustodiya na ngayon ng Tagoloan Municipal Police Station ang mga sospek para sa kaukulang disposisyon.
I would like to congratulate the personnel of Tagoloan Municipal Police Station for this drug. So, mao ni siya ang atong produkto <clears throat> sa ilang halos 2 ka bulan ng surveillance, monitoring o intel driven. Ang iyang makauban sa intersection o ginag build up ani nga kaso, allegedly kini nga mga drugs o kining target nato ili sa on the part of our law enforcer sa atong mga operatiba na bypass din nila o nakuha po nila o nadakpan in the act of sniffing shabu, drug using, possession. Now my message to our kabaro, as you may say, kung wala naman kayong gagawing maganda o maayos sa serbisyo, sana naman, huwag na lang din kayong gumawa ng katarantaduhan o kasamaan. Kung nasa, wala lang, chill ka na lang.
Kaya abutan at abutan talaga kayo ng kamay ng batas.
Samantala, mariing kinundena ni Police Brigadier General Ricardo G. Layog Jr., Regional Director Pro 10, ang lahat ng aktibong miyembro ng PNP ng Pro 10 na huwag na huwag gagawa ng anumang iligal na aktibidad dahil hinding-hindi kukonsintihin ng pambansang pulisya ng Pilipinas ang anumang iligal na gawain.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Tanasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.